Sir Kulas, may maikli sana akong kwento na nais maibahagi sa inyo. Tungkol ito sa panahon ng aking Lolo Molok. Mula noong naninirahan pa kami doon sa may Surigao, dito po sa may baluarte ng Sukailang. Isang hapon, nautusan ito ng kanyang nanay at tatay na manguha ng labong doon sa bandang likod ng kanilang bahay. Masukal, napupuno ng mayayabong na puno at kawayan na kahit sila ay bihira talagang maparito dahil ika sa babala ng kanyang ama. Madalas daw kasi na makakitaan dito ng 21 talampakang naglalakihang sawa na siyang dumadaan at nakasabit sa mga puno. Kaya sa tuwing pinapanguha siya ay bilin na sa may bandang bungad lamang at huwag na huwag nang tatangkain pang magpakalayo-layo o sumuong pa sa may kaloob-looban at kunin lamang ang kanyang mapapakinabangan. Pero sa tinagal-tagal naman ng kanyang pagparito, kasama palagi ang kanyang alagang aso, ay tanging mga bayawak lamang ang nahuhuli at naaabutan nila dito. At ni isang ahas tulog ay wala naman silang nakikita kahit sa mga puno. Ngunit, ibig sabihin lamang nito ay masagana ang pusod ng kakahuyan at maaaring may kalapit itong ilog o anyong tubig na maaaring matagpuan sa loob ng kasukalan. Mahilig kasi ang mga bayawak sa mga basang lugar at alam nila kung saan may madaming maliliit na mga hayop na maaari nilang makain. Kaya sa ganitong lugar madalas silang matatagpuan. Nasa paglalakad nang noon ay bata pa lamang na si Lolo Molok ay bigla itong napatigil dahil sa biglang pagkahol ng alaga niyang aso.
Kung kaya ay bigla itong matuling tumakbo, na ang ibig sabihin lamang nito ay may nakita itong hayop, isang bayawak. At tuwing ganito ay susundan na lamang niya ang alagang aso para ito ay hulihin. Tuwang-tuwa ang aking Lolo Mulok habang lakad takbong sinusundan ang boses ng kumakahol na aso habang papasok ito sa may masukal na kakahuyan. Hawak ang kanyang matalim na itak. Sinusundan niya ang kumakahol na alagang aso. Iniisip na agad nito kung anong hihilingin sa kanyang ina para sa huling hayop na ipapaluto. Pero natigilan si Lolo Mulok dahil bigla na lamang daw nawala ang tinig ng kanyang alagang aso. Basta na lamang hindi na niya muli pa itong narinig, na kahit ilang beses niya pa itong tawagin ay walang tumutugon. Tanging huni lamang ng mga kuliglig na ang kaninang sunod-sunod na pagkahol ay bigla na lamang nawala sa buong paligid. At hindi niya maipaliwanag bakit bigla siyang nakakaramdam ng malalakas na pagkabog sa kanyang dibdib. Hindi maipaliwanag na pangangamba. Subalit, mas nag-aalala ito sa kanyang asong alaga na baka totoo nga na dito ay may malalaking sawa at ang kanyang alagang aso ay nabiktima. Kaya iniyakbang na niya ang kanyang mga paa para alamin kung saan nga ba ang kanyang alagang aso ay napunta. Nang biglang may kung anong parang lumukso sa may ibabaw nito. May kung anong lumipad kaya mabilis siyang biglang napayuko. Mabilis, malaki, na parang hindi malamang ibon o isang anino. Dahil dito, dala ng namumuong takot, kumaripas ito ng pagtakbo pabalik ng kanilang bahay.
At nakasalubong nito ang kanyang itay na eksakto namang katatapos lamang magsibak ng mga kahoy na kanilang ipanggagatong. Mabilis niyang ikinuwento kung ano ang mga nangyari habang walang tigil ito sa kanyang pag-iyak. Dahil dito ay galit na galit naman ang tatay nito na biglang dinampot ang gamit na matalas na gulok, pati na ang mahabang itak na ipinagtataka nito kung bakit ganun na lamang ang itinugon ng kanyang tatay dahil sa kanyang naisumbong na para ba itong mapapasabak sa isang gera. At ang boses nito ay dumadagundong.
Elena! Elena! Ang bata! Ang bata! Kunin mo ang bata! At pumasok muna kayo sa loob ng bahay! Bilisan mo! Elena! Purito ka! Bilisan mo!
Ikinabahala naman ito ng kanyang inay na parang alam na alam na nito na tuwing ganito ang reaksyon ng kanyang asawa ay hindi lamang ito basta-basta. At huling narinig na lamang niyang salita mula sa kanyang itay ay ang pagsinghal nitong pumasok muna sila doon sa loob ng kanilang bahay. Na pagpasok ng kabahayan ay nagtataka siya bakit sila nagsarado ng pinto at habiling huwag na huwag na lalabas. Na makalipas nga ang ilang sandali, hindi na niya namalayan nakaidlip na ito sa may lamesa at ginising na lamang siya ng kanyang ina para ito ay makapaghapunan. Gabi na pala, nasa lamang niya naalala ang mga nangyari kanina. At nang akto siyang tatayo, ay binawalan siya ng kanyang ina at sinabihang kumain na muna. Kinabukasan din iyon ay nandulumo ito dahil wala na ang kanyang alagang aso na palaging kasakasama kahit saan man siya tumungo. Nasa kanyang paglalakad ay napatanaw na lamang siya doon sa may masukal na kakahuyan na makaraan lamang ay kanila itong huling pinuntahan. At isang mahabang buntong hininga na lamang ang kanyang napakawalan. Pero bigla siyang natigilan dahil parang may napansin itong kakaiba. Pinuntahan niya ito para suriin at nagtataka ito nang may nakita siyang dalawang umbok ng lupa.
Doon sa may bungad papasok ng kakahuyan. Maliit at malaki. At nakita niya ang nakatudlang pala sa may hindi kalayuan, kung kaya ay naisipan niya itong hukayin ang nakitang umbok ng lupa. Sariwa pa. Sariwa pa ang pagkakatabon ayon sa kanyang pagkakalkula. At sa ilang pagpukol ng pala, tumambad sa kanya ang isang pamilyar na bagay. Mga balahibo. At hindi siya maaaring magkamali sa may pamilyar na kulay na nasa kanyang harapan. Dahil ito ang balahibo ng kanyang alagang aso. Ngunit bakit? Bakit wala na itong ulo? Nagimbal ang noon ay musmos pa lamang na si Lolo Mulok. Ang awa at galit ay tuluyang naghalo na di mapigilang mapaluhod sa kanyang matinding panlulumo. Nasunod naman niyang hinukay ang katabing umbok ng lupa na dito ay hindi niya mapigilan ang magtaka dahil tila ang hukay ay parang may kalaliman. Nasa ilang pagpukol pa nito sa may lupa ay may nakita siyang kakaiba. Buhok, mahaba, maputi, na parang sa isang matanda. Nanunuyo ang lalamunan nito. Napapatulala. Pero may nagsasabi sa kanyang isip na hukayin pa nitong maigi ang umbok ng lupa para buo pa niya itong makita. Nang biglang narinig niya ang parang kulog na boses ng kanyang tatay. Galit na galit. Galit na galit. Halos natumba pa ito sa may lupa nang haltakin ng kanyang ama na nagngingitngit. Saka nagpupuyos nitong binulyawan ang kanyang ina na bakit siya hinayaang makalabas at dito ay makalapit.
Hindi na siya nanlaban pa o nagpumilit. Kusa na siyang tumakbo papasok ng kanilang bahay upang makaiwas sa galit ng kanyang tatay. Buong maghapon itong hindi lumabas noon ng bahay dahil sa takot na baka siya ay masinturon ng magagaliting ama. Pero kinagabihan ding iyon, malumanay siyang tinawag ng kanyang ama para sila ay makapaghapunan ng sama-sama. Napapaisip ito dahil parang nag-iba ang ihip ng hangin at ang tinig ng kanyang ama ay napakagaan. Ngunit ang mga sumunod na tagpo ay hinding-hindi niya makalilimutan sapagkat dito ay ikinuwento ng kanyang ama ang buong katotohanan tungkol sa umbok ng lupang kanyang natagpuan. Dahil ayon sa kanyang ama, sa kabilang dako pala ng masukal na kakahuyan ay may mga nakatirang kakaiba kumpara sa kanila. Mga hindi normal na uri ng taong araw-araw nating makakasalamuha. At sa tagal ng kanilang paninirahan dito sa may kabundukan ay may isang tagong usapan na sa kanilang lahat ay namamagitan na huwag na huwag, huwag silang pakikialaman. Kung kaya, dala ng nag-aapoy na galit nang makita pala siya ng ama mula sa may kasukalan at umiiyak, ay di nito napigil ang sariling tugisin ang may kagagawan. Ginalugad nito ang landas ng kakahuyan at nang kanyang maabutan ang kumanti sa kanyang anak ay galit na galit. Galit na galit niya itong kinumpronta. At ika daw ng kanyang kausap, hindi naman daw napaano ang anak nito, kundi lamang ang kasamang alagang aso na siyang lumagpas sa kanilang teritoryo, na dito labis na insulto ang tatay ni Lolo Molok, sapagkat kung nakuha nilang paslangin ang walang muwang na aso, ay papaano na lamang kung nakakuha pala ito ng pagkakataon at biktimahin si Lolo Molok. Nabuti na lamang noon ay agad itong nakatakbo. Kaya dala ng nag-aapoy na galit ay walang pagdadalawang isip. Mabilis nitong tinaga sa may leeg ang kausap ng matandang babae.
Na ipinagtataka pa nito ay maliksi pa daw itong biglang lumukso doon sa may itaas ng puno. Pero dahil sa natamong pinsala ay mabilis din itong nanghina. At sa pagbagsak ng matanda doon sa may lupa ay kasabay din ito ang kanyang pagbitaw sa hawak-hawak nitong aso at wala ng ulo. Nasa aming paglaki ay nananatili pa rin palaisipan ang sinasabi niyang kasukalan. Kaya sa tuwing may nakikita kaming mga taong tumatawid o dumadaan doon sa may kakahuyan, ang pag-isipan sila ng malalim ay hindi namin maiwasan. Dahil sa nakaraang puno ng kababalaghan. Hanggang dito na lamang po, Sir Kulas. Sana po ay nagustuhan ang aming kwento. Pabati na lamang sa lahat ng angkan ng Morales. Maraming salamat. Maraming maraming salamat po, Pinoy Horror Encounters. At kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na kwento mula kay Ginoong Ronnie Morales, ay isang karangalan ang makatanggap mula sa inyo ng positibong mensahe, pagpindot ng like, pati na din ang pagsasubscribe upang mas maipagpatuloy pa natin ang ating nasimulan at ang pagkakalat ng positively horror good vibes. Yun lamang po. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh, everyone, and stay awesome. Peace! Mga hayop. Mga uri ng hayop na mahilig sumiksik sa basa, madulas, at madalas na naglalawa. At ito ang paboritong tahanan ng mga bayawak. Bayawak. Yung pong tinutukoy. <laughs> Ayoko na nga. Uli.